Oops, it's raining. May bagyong paparating, kaya magtapal na kayo ng bubong nyo. Yung mga yero nyong butas-butas, tapalan nyo na lang nito. Huwag na kayo magpalit ng yero dahil masyadong hassle at magastos. Kaya ito na lang gamitin nyo. Meron dito, buy one take one.
Nasa yellow bag lahat ng yan. O ano pa? Sige na, order ka na.
Oops, it's raining. May bagyong paparating, kaya magtapal na kayo ng bubong nyo. Yung mga yero nyong butas-butas, tapalan nyo na lang nito. Huwag na kayo magpalit ng yero dahil masyadong hassle at magastos. Kaya ito na lang gamitin nyo. Meron dito, buy one take one.
Nasa yellow bag lahat ng yan. O ano pa? Sige na, order ka na.
Oops, it's raining. May bagyong paparating, kaya magtapal na kayo ng bubong nyo. Yung mga yero nyong butas-butas, tapalan nyo na lang nito. Huwag na kayo magpalit ng yero dahil masyadong hassle at magastos. Kaya ito na lang gamitin nyo. Meron dito, buy one take one.
Nasa yellow bag lahat ng yan. O ano pa? Sige na, order ka na.
Oops, it's raining. May bagyong paparating, kaya magtapal na kayo ng bubong nyo. Yung mga yero nyong butas-butas, tapalan nyo na lang nito. Huwag na kayo magpalit ng yero dahil masyadong hassle at magastos. Kaya ito na lang gamitin nyo. Meron dito, buy one take one.
Nasa yellow bag lahat ng yan. O ano pa? Sige na, order ka na.